Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, gagawa or magluluto po ako ng filling ng siopaw or yung palaman ng siopaw. So ayan guys, so uh, unang-una maglalagay ako dito ng one tablespoon of cooking oil and then gigisahin ko muna ang, ang chopped sibuyas. Ito po yung version ko ng paggawa ng uh, palaman ng siopaw or yung filling ng siopaw. So, um, uh, ilalagay ko po yung complete recipe sa description box. So, uh, you can check it out there guys. And ngayon, ilalagay na natin ang ating chopped garlic. And then, uh, igisa lamang po natin ito sa hanggang sa lumabas ang aroma ng sibuyas at bawang. Ayan, so after mag-brown siya ng konti, ilalagay na natin ngayon ang ating um, chopped carrot, or pwede rin yung i-grate yung carrot. Pero kung gusto nyo, hiwain nyo lamang po siya ng maliliit. Ayan, ituloy lamang po natin ang ating paggisa ng uh, dalawang minuto. And ngayon, ilalagay ko ang um, uh, chopped celery at saka yung uh, chopped na yellow bell pepper. Pero pwede po kayong gumamit dito kahit anong kulay ng um, bell pepper. And uh, ang celery po is optional lamang po kung ayaw nyong maglagay. Pwede din po. And ngayon, ilalagay ko na yung shredded chicken breast. Na-boil ko na po ito. At saka ko po siya uh, hiniwa-hiwa ng maliliit na piraso. Ayan guys, so halu-haluin lamang po natin siya para mag-combine po lahat ang ating uh, nilagay na ingredients. And uh, maglagay po tayo dito ng konting paminta. At pagkatapos maglalagay po ako dito ng two tablespoons of oyster sauce. And uh, two, one and a half tablespoon of light sauce.
And then, maglalagay din po ako dito ng uh, one piece of chicken Knorr cubes. Or pwede pa kayong gumamit dito ng Magic Sarap kung meron rin po kayo. And then, maglalagay din ako dito ng one tablespoon of sugar. Saka natin haluin to combine lahat ng ingredients. Then, ituloy lamang po natin ang ating pagluto for another uh, five minutes. And ngayon, maglalagay ako dito ng uh, um, uh, half teaspoon of vinegar and uh, one, one half cup of um, dissolved cornstarch. Pampalapot po natin. And then, halo-haluin lamang po natin siya hanggang maglapot po yung ating um, filling. Ayan, maraming salamat po guys sa inyong panonood ng aking uh, vlog. Sana nagustuhan nyo po guys, and kung gusto nyo po, pwede din po, pwede nyo pong gayahin. Ito po ay napakadali at um, napakasarap na pangpalaman sa siopaw. So ito na guys, luto na ang filling, chicken filling ng siopaw or pangpalaman sa siopaw. Ito po ay pwede din po ito pang negosyo. Ayan, sa mga mahilig po dyan sa siopaw, chicken po yung ginamit ko dito, pero pwede po kayong gumamit ng ibang, pwede rin po yung giniling. Salamat po sa panonood.